Matapos maglandfall ang bagyong Marce sa Santa Ana, Cagayan, naglandfall ulit ito sa bayan ng Sanchez Mira bandang alas 9 ng gabi, November 7, at napuruhan dito ang probinsya ng Apayao. Sa pagputok ng liwanag kaninang umaga, November 8, tumambad ang iniwang pinsala ng bagyo. Ang mga taniman sa bayan ng Luna nagmistulang lawa. Ang mga bahay natuklap ang mga bubong. Ang tindahan namang ito natumba. Kaliwat kanan din ang mga nagtumbahang mga puno at poste ng kuryente sa daan. Pinasok naman ng tubig baha ang ilang bahay sa bayan ng Santa Marcela. Nalubog din sa baha ang mga taniman ng palay. Hindi rin madaanan ang ilang kalsada sa taas ng baha. Winasak din ng malalakas na hangin ang ilang mga bahay. Pinasok din ng baha ang ilang bahay sa bayan ng Flora dahil sa pag-apaw ng mga ilog. Kaliwat kanan din ang clearing operation sa mga nagtumbahang mga puno sa kalsada. Natabunan naman ng gumuhong lupa ang garaheng ito sa bayan ng Calanasan. Inanod din sa ilog ang ilang troso mula sa kabundukan. Hindi rin madaanan ang Poblacion to Claveria Road dahil sa pagguho ng lupa. Naramdaman din ang magdamag na ulan sa probinsya ng Abra dahil dito umapaw ang Binungan at Apaw River sa bayan ng Tineg. Isolated din sa ngayon ang ilang barangay sa bayan dahil sa pag-apaw ng mga ilog. Sa bayan ng Lacub, hindi madaanan ang Angagan Road dahil sa pagguho. Tumaas din ng bahagya ang lebel ng Abra River pero nananatili itong nasa normal na lebel.
Nung mga bandang mga 9 going to 10, 11, doon na namin naramdaman yung hangin <coughs> at malakas na ulan. Hanggang mga 1 or 2, yun.
Aabot sa higit 100 pamilya o 300 individual ang nag-evacuate sa probinsya. Nakikipag-ugnayan na ang Office of Civil Defense Cordillera sa dalawang probinsya para sa agarang paghahatid ng mga tulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.